Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ika-26 na araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala, posible umanong maharap ng mga kasong grave threats at sedition si Vice President Sara Duterte sa kanyang bantang assassination laban kay Pangulong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at Speaker Martin Romualdez ayon sa DOJ. Binanggit ni DOJ Undersecretary Jess Hermogenes Andres na di gaya ng Pangulo, ang pangalawang Pangulo ay walang immunity sa mga kaso at si Duterte ay pwedeng sumailalim sa anumang criminal at administrative case. Sa naging salitang ito ni Duterte na bantang may kinontrata na siyang hitman o assassin laban sa tatlong matataas o sa tatlong personalidad. Sinabi ni Undersecretary Andres na ang sedition at grave threats complaint ay pinag-aaralan sa ngayon laban sa kanya. Pero hindi pa raw nila isinasara ang pagkakataon sa iba pang mga posibleng criminal offenses. Kahit ang mas mabigat na kasong sedition, ang grave threats at sedition ay kanilang tinitingnan. Dahil sa ilalim ng due process, kinakailangan daw na lahat ng anggulo ay imbestigahan. Lahat ng partido, bigyan ng pagkakataong mapakinggan at bigyan ng sapat na panahon. Sinabi ng opisyal ng DOJ na si Duterte ay pwedeng maharap sa preventive suspension habang ginagawa ang investigasyon ng gobyerno. Pero ito ay nasa mandato ng Office of the Ombudsman na ang tungkulin na disiplinahin at magsagawa ng necessary measures para i-deliver ang mandato ng mga investigador sa high-ranking government officials. Lahat daw ng Pilipino ay nasa sa ilalim ng rule of law. No one is above the law. Kung may pangangailangan na magkaroon ng katarungan sa isang criminal act, kinakailangan ito'y idaan sa legal at judicial process. Hindi raw pwedeng ilagay ang batas sa ating mga sariling kamay. No one should espouse that kind of thinking. Naniniwala ang DOJ na nagkaroon ng criminal liabilities ang pangalawang pangulo nang ito ay magbanta sa kaligtasan ng pangulo. Samantala, ilan pa naman sa mga posibleng legal problem na kakaharapin ni Duterte na isang abogado ay isang disbarment complaint o pagpapatanggal sa kanya bilang abogado ayon sa NBI Director na si Jaime Santiago. Ang posibleng ground na ito ng disbarment ng si Duterte ay umakto at nagpakilala bilang abogado ng kanyang Chief of Staff na si Zuleika Lopez.
Ang NBI Director na si Jaime Santiago, isang retired trial court judge, ay nagsabing ipinagbabawal sa ilalim ng konstitusyon ang public officials na mag-practice ng kanilang profesyon habang may pwesto sa gobyerno. Samantala, ayon naman kay Prosecutor General Richard Anthony Fadullon na lahat ng anggulo at posibleng kaso ay pinag-aaralan laban kay Duterte. Kasama na rito ang posibleng paglabag sa Code of Professional Responsibility and Accountability na para sa mga abogado ay isang disbarment case. Pero hindi pa raw pwedeng isapubliko ng DOJ at ng NBI ang iba pang mga kaso na pwedeng harapin ni Duterte. Ayon naman sa dating Integrated Bar of the Philippines President na si Domingo Cayosa, pwede ngang mahanap sa disbarment complaint si Duterte dahil sa kanyang mga pagmumura at pagbabanta. Ayon sa dating Pangulo ng IBP sa broadcast na ginawa ni Sara Duterte via internet, kabit-kabit ang murang pinakawalan nitong si Duterte at alam daw naman ng lahat na para sa kanilang mga abogado ito ay pinagbabawal. Kinakailangan daw laging igalang ang nobility ng profesyon at magbigay ng halimbawa sa pagpapanatili ng respeto sa rule of law. Samantala, ilan pang mga abogado ang nagsabi ng abogadong si Larry Gadon na dating taga-suporta ng pamilya Duterte at itinuturing ngayong Marcos loyalist ay tinanggalan ng lisensya bilang abogado dahil sa kanyang mga pagmumura. Binanggit naman ni Cayosa na may mga abogadong dinisiplina ng IBP at ng Korte Suprema dahil sa pagmumura. Ilan sa mga ito ay nakatanggap ng babala o suspensyon at meron pa ngang nadisbar. Bagaman hindi binanggit itong si Cayosa, ang abogadong si Larry Gadon ang isa sa mga nadisbar. Naniniwalang dating Pangulo ng IBP na ang bantang assassination ni Sara Duterte ay paglabag na sa Canon 1 ng Code of Professional Responsibility and Accountability na nagsasabing ang abogado dapat laging itinataguyod ang konstitusyon at susundin ang batas ng bansa at nirerespeto ang batas at legal processes ng bansa. Ang pahayag umano at banta ni Sara Duterte na may nakontrata na siyang hitman o assassin para patayin ng ilang individual preemptively or out of revenge ay hindi raw maituturing na pagrespeto sa law and legal processes. Dagdag pa ng abogado, when you are aggravated, kung kayo ay tila naapi, dalhin ang kaso sa korte, magdala ka ng ebidensya. Pero kung ganyan ka, it may fall as violation of ethical conduct.